Good morning. So karon kay June eighteen man karon guys, no, schedule ng akong partner sa P G H. So, nagpa-check up siya karon guys. Sayo siya ni adto para sayo pod siya makauli kay traffic baya. Oh, nga sa wa pa nakabalo no ngano sige ngano every month siya moadto P G H guys, kanang mata sa akong partner bulag na na siya, kanang di na makakita ba. Buta na ba kung sa Bisaya, buta na. Kung sa Tagalog pa, bulag. Nang bulag na ng kabilang mata niya guys, no. Na nag-maintenance na na siya. Ang iyang maintenance dala man siguro niya gamay kaayo pampatak sa iyang mata. Unya mo na every month siya moadtog P G H guys pa check up. Unya karon kay naa may klase si Pauline. So ako ang maghatod kay Pauline, ako pud ang magsundo kay naay naay daw meeting unya. No, so wa pa na sa mga wa pa nakabalo kung nganong sige kuan ang akong partner adtong Manila, kay sa Manila ba ang P G H guys. Nakakilay na day kuno kay lakaw man ko unya, adto man ko sa school. Mm. So sayo kay ko ning mata gaina guys. Kay mag-asikaso, nakaluto na ako, nakadungag na ako, nakaluto na ako ganang sud-an ni Pauline. Kay kami lang man duha, tulog pa si Pauline, pa nako wa pa nako pukawa kay tulog pa kay unya pa man iyang klase mga eleven. Pero sayo sayo mi kuan maggayak kay kanang syempre kami ran duha diri ah, maligo pa na si dugay dugayan ba kay na bata ah. Unya wa po kabalo kung unsa tong orasa muli akong partner. Kung unsa na pud iyang reseta. Ana ko siyang giingnan kung mao ra gali ang reseta sa imong doktor, kuhaa kay ang iya ba yang gamot guys, ang iyang tambal ba dili katagaan sa Mercury kung dili bag-ong resita. Kay sa mata man jud na, pag sa mata man jud kanang kuan kaayo, hiktik kaayo ba, higpit kaayo sila ba. Mudawat lang sila og kanang bag-ong resita guys, pero pag dili bag-ong resita, di gyud kanila tagaan. Mo nang akong siyang giingnan na dawata bag-ong resita. Moasa na ganito naman ning palit guys. Na ning palit asa na ta na na, na kuan na undang. Mo na karon kamera diri ni Pauline, pero unya mga alas dose mauli na to akong panganay guys na grade eleven no. Na na siya nanay bantay sa tindahan, so magsarado sa ko kadiyot ani guys kay paghatod na ko sa school unya kay Pauline dool raman na may na may service guys, na may sasakyan.
Balik ko dayon kay mag kay upat ba ka oras ang paaboton, so muuli dayon ko kay para diri lang ko paabot kay pagkaon niya kay moadto ko sa school dayon mga alas dos kay na may meeting ana. So ako sa ang moaton moatin karong adlaw kay si Mister wala man siya tapos Manila pa check up na pod. Nagpa-check up na pod siya guys every month. May gali kay every month na karon sa ato ganing kuan kay every week. Sayang ba kay kumasahe guys, kay mahal ba yung kumasahe biya kay prepare sa bus one hundred plus, di ba? Hmm. Na ako siyang giingnan lagi na kuha ang bagong resibo, ah, resita. Kay kana ra ba siya usahay kapag naka pag kapag naparesita daan di niya kuha na bag-o. Motong kato ni aging ano no, ni aging buwan oh. May gali kay nakoy kamami ba na pareha sila og kanang kuan, pareha sila og kanang resita, parehas pud sila kanang gamot sa mata. May gali pud kay naa siya bagong resita. Akong gihulman. Akong gipakita sa kanang sa Mercury ba. Kay di man jud ko tugtan na mopalit ko sa Mercury kasi ang resita sa akong partner kay luma man. Ngayon lagi pag ipangita ka ng previous bag-o ba? Ang latest ba? Yung sao naman ni mo nang ingon akong kamani gi-post lagi nako sa Facebook. Kini Facebook no maka, makatabang gyud no, makatabang gyud sa atong kuan ba kanang kinahanglan labi na kana labi na kun natay kanang kanang kaila pod na mo, anda mo tabang na niingon lagi siya na mi naay ako ah Tagalog man siya. Testingin ni basin day pwede. So akong gitistingan guys, pwede man na nalipay pod ko nakapalit mig bagong gamot niya kay di jud pwede guys na iyang mata dili mapatakan kay mao na required sa doktor lagi mapatakan kay kuan kanang nalagi siya bakterya lagi sa kanang mata niya na kay kinahanglan patyon mo nang katunga iyang gipang gipang kuan gi kanang ipampatak mo tong tambal pud sa bakterya nga buhay. Og later guys no pag atong istoryahan about sa atong load negosyo no, kasi sige na tag istoryahan ni kanang kuan ba. Sunod mag-istorya ta sa atong load negosyo no, sa mga kuan nako dira kung unsa nako unsa nako pagtigom ani oh, tigom ko ani twenty twenty adlaw-adlaw sa iyang tambal ano oh. Panggamot ni Mister twenty pesos a day. twenty pesos a day na siya ha. Inana ko guys, munang kuan kay ko higpit kay ko bawat sentimo kay kinahanglan gyud namo guys. Hmm. So mao to naorasa alas otso naman di ay.
Munang karon katugon pa biya ko. Nagkape ko ba nya nagtan-aw lagi ko sa akong kuan lagi sa TikTok lagi guys, daghan kay offer eighteen na makipag-collab. Tapos akong kabilang account makipag-collab lagi kay di lagi ko ganahan ko ng collab-collab lagi guys kay kanang kapoy man jud na gyud. Para sa kuha kapoy ha. Ambot lang pud para sa uban kay kay ang gina-focus man gud nako T P C. Ang kining TikTok man gud guys, sa sobrang dami na ng TikTok affiliate karon. Pati mga artista, pati mga sikat na mga artista, mga influencer na unsa ato pagka unsa ato pagkabintaan ni nga kita ultimo ra man ni. Munang ako di jud ko makipag-collab kay wa tay wa tay kuan kanang wa tay unsa tawag aning wa tay kanang kuan sa mga dakong influencer ba, kita kay kuan ra man kay ta, yano yano ra man kay ta. Munang di jud ko modawat ani mga collab-collab kay kapoy. Kapoy live nimo. Sus kinahanglan pa makatarget na sale ana ang giata di ko eh. Kapoy ra. Sideline ra man ako na akong TikTok guys, sideline na nako ni mag-post ko kung di ko busy. Kay daghan ko mga G C baya guys sa, sa ano sa sa T P C. Sa T P C man jud ko nag-focus jud, sa T P C jud ko nag-focus kay daghan kay ko mga team. Lima na sila na akong ginasupply og load guys. Ang ilang mga upline. Sabagay ako may pinaka-apply nila. I mean ang akong mga upline ba nag-abroad man gud mo nang sa akoa nila gibilin ang ilang mga tauhan na ako ako nag-obliga karon nagpas nag-supply ng load nationwide, pero pasalamat lang pud ko sa akong mga team sa mga T P C no, kay kugihan pud kaayo no, kugihan kay sila. Naay uban man gud na mang-away pero grateful lang pud ko kay wala man po'y mang-away. Wa po'y mang-away sa ako gyud kay nakasabot man gud sila. Muna to man di ko ganahan mag-collab-collab kay kapoy kaayo kay kinahanglan man jud nagmo kuan ka sa sale gud imong na kay targeto na sale ba. Nya wala ba ko ingon naka-focus anang pag-affiliate ba sa TikTok ha. Ako ba kay gana ganagan wither wither ra ba nang pag-post ba ya. Okay, ginag-focus man jud ko aning T P C jud. Di jud ko nag, nag-focus o sa mga sa mga kuan dira ada no, sa mga wa kasabot og Bisaya no. Bitaw eh ganahan man jud ko magyaw-yaw na Bisaya ba kay Bisayan dako man jud ko. Ah, magtagalog man ko guys kung kuan ka nang abot sa negosyo kay atong giistoryahan karon kay ako man ning life. Life man ako ni kung to, so nagbisaya ko. Ay, gising na pala. O gising na guys oh. Good morning.
Mag-colors ako.
Morning muna.
Good morning.
<laughs> Thank you. Mumog ka muna doon, mumog ka muna. Nakad. So guys, mao ra to guys no. Akong akong kilay di mo day pantay guys. Ako sa pantay kay ako sa pakan onsi. Wala, tubig lang, tubig. Ubos na mo oh, natin. Lister na ubos na listerin natin. Ikaw man nakakaubos baya ha? Nami listerin guys ba? O di yung Colgate na pamumog. Ang ginawa-gawa ni Pauline, Diyos ko, ginagawang ano lang. Maya-maya mumog, mamaya-maya mumog. Kaya, ang bilis na ubos. Sumaro to guys no, ako sa ako sa asikasuhon si Pauline kay nag gising na ako sa pakanon. Bye guys. Sa mga hindi pa nag-follow sa ako no, sa akong ano, sa akong Facebook page at sa aking profile at sa YouTube channel, paki-subscribe na rin po. Ilagay na ako sa akong comment section ang akong kanang YouTube channel guys. Paki-subscribe na lang po doon kay dito ko nako gina-post ang akong mga long video kani kani akong mga video i-post na ako na sa i-post na ako ni siya sa YouTube channel, i-post na ako sa kuan kanang page, i-post pod na ako ni siya sa TikTok ano profile page mm-mm, sa akong Facebook na profile. So mao to guys, daghang salamat no. Mayo ta di mulan karon.